Based po sa pag-aaral sa office, yung tayo ng isang tao, yung tayo niya, yan ang pinakamahinang tayo.
Madilim? Pailawin nyo.
Ano mang bagay na buhati mo sa harapan, mabubuhat mo. Pero once na nilagay mo yan sa likod, ganito ka nakahina.
Dilim nga.
Sir, alak, basta tigas lang ang tuhod, ha?
Nandito.
O, di ba?
Tigas.
<laughs> Kita nyo, ha? Ngayon, gagawin natin kay Sir Ernie, palalabanin ko.
Wala palang kwenta yung tiyan na yan.
Ah.
Sir, yung bigat mo sa, ano, dadalhin mo sa unahan.
Dapat balance na yun eh.
Balik
Balance dapat yun eh.
Kasi andun na yung bigat sa harapan
Lagay mo sa tiyan mo lang.
Mga ka-idol, ito na yung mga ka-idol.
eh.
Sabi mo ulit yung sinabi ko eh.
<laughs>
Boxman! Boxman! Sa'yo lumaban ka naman sa unahan.
Dapat balance na yun eh. Kasi yung bigat mo nandun na sa harap eh.
Dalhin mo yung bigat mo sa unahan. Para lang sige.
Kaya hindi kinain eh. Hindi kaya.
Dalhin mo na yung bigat mo lahat sa unahan. Sige, laban. Punta ka sa unahan. O, di ba sir? Wala. O, yan o.
Kaya,
Kaya
hindi, yung tiyan mo talaga.
Mission.
Ay, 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 ay.
Yan, yan.
Gagawa ko na, gagawa ko na.
Isusuot ko to kay Sir Ernie, ha?
Walang salamin yun ha.
Makikita nyo.
Ina, ina, tignan natin.
Sir, di ba lumalaban ka sa akin kanina? Huwag ka nang lumaban kasi hindi na kita kaya. Pag sinuot ko sa salamin.
Ina, oh, nag-iiba na yung mukha, oh.
Oh, sige, sige. Oh, sa tayo.
Bagay ko ba? Bagay ko ba?
Bagay!
Oh, bagay. Kamukha niya na si Super Mario.
Jimmy Santos, oh!
Pogi mo doon. Sir Ernie, harap ka po sa kanila.
Biluwa, ikaw na biluwa.
Si Sir Ernie, yung pong ikinabit ko na salamin sa katawan niya, ganito siya kalakas.
Patay ka, lagyan ilaw sa puwit. Ah, kailangan mo ilaw, puta ko. Ay, nako.
Yung pong elements na namin dito, elements din po na nasa salamin. Hindi lang natin may testing sa salamin, pero yung elements na namin dito sa underwear, yun din po yung elements na nandito sa salamin.
Oh.
Kahit po ang bumbilya, napapasindi niya.
Yan yung element.
Kaya sir, pagka pinasuot kita nito dito, tusok-tusok ka na lang na ganyan.
May element na magbabago ng mukha, meron.
Wala nang pag-asa.
Ito na, final ha.
Ina, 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 ina. Patay.
May pag-asa pa yan, may pag-asa.
Sir, sige po, balik sa dati.
Pwersahan na yan, pwersahan na.
Persahan na.
Element sir, magbabago ng mukha sir, meron.
Lilipad ba to? Lilipad?
Yung matatapalan yung mukha.
Sir, bilang lang po kayo ng 5.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, O, di ba po lumalaban sa lakas sa akin kanina? Ganito lang sa ngayon. Sir, tigas lang ang tuhod. Baba mo lang ang ano, baba mo. Tigas ang tuhod ah. Sige, tigas po, tigas ang tuhod.
Tigas mo yung tuhod mo.
Huwag mo itupi.
Sir, ganito ka nakalakas ngayon.
Oh, yun, oh.
Palakpakan naman kayo! Congratulations, sir!
Lakas si Maxman!
Hindi ba, wala bang palakpakan sa inyo?
Wala, sir. Kasi yung mukha nagbago.
Garantisado, kumukunang. Kahit po alisin natin yan, pumasok na po sa loob ng balik na po sa dati.
Ah.
Wala na po ako magagawa, hindi ko na kaya, pero wala na.
Ano, malakas na yung mukha.
Hindi na natin kailangan ng jack ha. Si Box na tawagin natin.
Delikado naman,
Yung po yung unang ginagawa.
Magaling, magaling.